Ay, kami na.
Ang lunas! Ang lunas!
Agi. Oh.
Gusto niyo?
Ghost Hunter 18.
Sige mga kanter, uwi na po ako, no? Ibibideo ko lang, wala tayong sayangin na ano, na video kasi alam niyo po yung mga upload natin na video, hindi mga intense talaga, no? Hindi na tayo ano, yung sa atin is normal lang po ng mga video, ano yung hanap buhay ko, yun na lang po yun, no? So papauwi tayo, ibibideo natin, no? Para makita natin ulit yung kabayo na kinatakutan ko talaga. Takot na takot talaga ako yung mga kalabaw, kabayo, baka na nakaharang sa daan. Matatakot talaga ako noon kasi naalala ko noon talaga nung high school ako, elementary ako, na dadaan pa talaga ako sa sapa, no? Magsi-shortcut ako para lang makaiwas ako sa mga ganyan na itutugway ba, ito ilalagay sa daanan. So yung kabayo natin sa tingin natin kanina, okay naman, no? Pero kapag dadaanan mo talaga yan sa ano, siyempre maninipa yun, no? Yun ang problema ko ngayon, no? Paano ko yun maano yung bata, no? Para at least mabigyan natin ng lunas. Ibigay talaga natin ang lunas, no? At saka siyempre para sa ano din, no? Para sa kahit na ano, may nararamdaman talaga ako dito, para bang may pataban na ano yun, yung bang may pataban yung tinira niya sa akin kanina, kasi napakasakit talaga, oh. Sure ball tayo dito, pahilot talaga tayo pag uwi ng pahilot. Sure ball na talaga ito, wala nang pag-alinlangan to, pahilot talaga tayo dito kasi napaka sakit talaga eh. Sakit talaga ba, nabibikil sa pagtira niya kanina. Parang ano talaga, no, bata lang talaga siya kasi kung ano yun, pinitak tayo, binunalan tayo, impas tayo dun, tinulak lang tayo na may kasamang bigat na ano ba yun, lumabas yung ano niya, kapangyarihan niya. Tingnan niyo po. Kaya ngayon makukonfirm ko talaga na isa yung aswang, no? At sa ngayon ay araw, umaatake talaga siya, no? Kahit na araw, tinakpan niya ang kanyang mukha para hindi natin makikita, hindi natin siya makilala. Kaya siguro Sa unang pagtingin ko kanina, baliwala lang sa akin ang akala ko. Galing bukid nagtatrabaho. Kaya pala sinadya pala tayo. Tayo yung ano niya, sadya niya. Kaya pala ganun na lang po yung pagtabis-tabis niya sa akin kanina. Na para bang huminto siya, nakatingin sa akin. So malapit na tayo sa may kabayo. Ako isa pa. Doon na tayo magpariyak sa ano, sa sapa. Saan kaya yun papunta yung bata na yun? Ano din, kawawa din yung bata. Pero wala namang problema yan kung magkita kami. Oh! Ano yan? Makiusap lang siya. Bigyan natin. Wala namang problema yan. Inom tayo ng tubig. Inom muna tayo ng tubig, no? Sana walang lason to nilagay. Agay, kasakit. Dito mag-iigib, dito kami mag-iigib kapag ano. Tabi, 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 tabi. Tabi. Ah. Daming sign dito. May mga nakaukit pa talaga dito na sign. Solid pero loose track, no? Di ba? Oh, ayan, yun, oh. Solid siya. Pero iba yung kulay niya, no? Ano pala itong lugar na to? Narating pala ito ng mga ano, no? Tabi, tabi, tabi. Ah, dito, sure ball na to. Basta may tubig. Yun. Nakasiding siya, oh. Pinapapilit-pilit lang, may bata niya. Yun, oh. Na iba yung ano, kulay niya. Oh, yun, itim. Tapos syempre pag may tubig, tingnan natin yung iba kasi yung lasa nito kaysa yung balon namin. Kasi kami may balon din. Ang iba yung lasa kaysa ano, tubig namin doon. Kaysa amin yung parang matamis, no? Pero dito, ito ko lang dito, napansin ko lang. O, tingnan niyo po yun, no? Yung sa paligid. Yun bato, loose track na bato. Pero bakit may solid? Oh, yun, oh. Ito solid ito. Ibang ano to. Tapos loose track na, solid. No? Parang may sign yata dito. Mga ano ito, mga sign treasure. Treasure ito, oh. Sign ba? Yan, oh. Yan, oh. Nakapilit sa siding. Tapos tubigan itong area na to. Tubigan siya. No? Doon, oh, nandun pa, oh. Tubigan siya na area. So, ang ibig sabihin nito, okay to, ah.
So wag na natin yung ano, wag na natin yung pakialaman dyan kasi hindi naman sa atin kahit na may nakalagay dyan. Hindi naman. Ano yun? Yun, ito, ano pa oh. Nabiyak pa. So hindi na tayo magtatagal. Okay, sakit medyo kayo, okay? Sakit medyo kayo. Ako yung battery eh. Hmm? Ngayon ko lang ito napansin. Hindi ko talaga ito napansin. Siguro sa tubig yan, siguro sa formation ng tubig. Kaya naman yan, no? Ah. Agay, kasakit. Ah. Uwi na tayo. Kasi ano na, alas 12 na. Okay. Ah. Sakit sa likod eh. <coughs> Grabe, kasakit sa likod ba eh. Pero naman, yun ang talaga yung pakay ko doon pagpunta na sa bukirin ko. No? Sana makita ko talaga yun sana. Makita ko lah. Nakita gid siya diri abay. Diri na ako moagi. Nandiyan pa rin siya, oh, nakaabang. La. Akira, agira ko yo. Yo. Wag makulit yo. Ay, umatras pa rin din siya. Ako lang pala yung takot sa mga ganun. Hindi pa tayo takot sa aswang. Takot tayo sa ganun. Ah. Ah. Siguro doon yan tumatakbo. No, doon yan tumatakbo talaga. Kasi wala naman doon. Oh. Bigla naman namimingaw. Pero ang pinagtataka ko, dito talaga yun sa dumaan. Alam po natin sa napakaliksi nila. No? Kanina yung na tinira ko dyan kanina, biglang nawala. Tapos pagpunta natin doon sa itaas, bigla na lang din dumating din. So, <sighs> ano ba yun?
Basta, yun na yun. Ang ano na lang natin doon, na kung makita natin ulit, sana hindi tayo galawin, hindi tayo saktan para maibigay natin, no? Kausapin natin ng masinsinan, no? Para yun, bigyan natin kung ano man yung gusto niya. Tuloy tayo. Uwi na lang talaga tayo. Kasi nagugutom na rin ako. Parang kaunti na lang kasi yung mga kinakain ko ngayon, no? Kasi balak kong sasali sa ano, sa Miss Universe na ano, pageant. Kaya nagpapayat pa ako ng husto kahit na sobrang payat ko na. Para at least, ha, may mano ko. <coughs> Yun siya kaya. Ha, yun ang kabayo. So, dyan, oh, dyan tayo galing, oh, sa ano, batang itaas, oh. Yun, kabayo. So, dito na lang tayo dadaan, oh. Para at least na ano din tayo. Punta tayo doon, pauwi tayo. So, ano na lang siguro. Ay! Kami na!
Ang lunas!
Lunas! Agi! Oh.
Gusto mo?
Agay. Agay. Ha. Agay ka. Wala ang cellphone ko. Agay ka. Agay.
Asa ko po. Parang hinimatay ako kanina. Biglang umatake sa likuran ko. Pero parang iwan ko lang kung nanaginip ba ako o hindi, no? Pero naririnig ko yung boses ni kaibigang Ramson. Hindi lang ako sigurado. Kasi parang hinimatay talaga ako, natamaan yung ulo ko. Buti hindi dumugo, no? Tapos bigla na lang nawala, oh. Okay. So, yun mga kanter, okay. Kayo na lang po yung bahalang humusga. Kasi hindi ko talaga nakita. At saka nalaglag yung cellphone ko, no? At para bang ano din ako, parang hinimatay ako. Kaya hindi din ako sigurado, no, kung sino yun. Hindi ako sigurado talaga. Basta yung ano ko, parang nanaginip na ako na narinig ko yung boses ni kaibigang Ramson, no? Pero kayo na lang po yung bahala tumingin sa video. At mag-comment lang po kayo, comment nyo po kung ano yung na ano nyo, napapansin nyo, no? Kasi ako hindi ko talaga sigurado, no? Pero yun, tagtag na po sa sobrang sakit yung katawan ko ngayon, no? Ngayong araw na to. Wala tayo sa plano, wala tayong ano talaga na mag-explore. Pero ito po yung nangyayari sa atin. Ang ano natin, chill-chill lang sana, kaya ganito lang po yung pagkabihis natin. Ito lang yung ayos natin kasi gusto ko lang tingnan talaga yung tapahan ko, yung sa bukid ko. Pero ang problema, ito yung nangyayari sa atin. So, yun talaga ang ano, no, na hindi talaga natin yung bang matatag na talaga ba yung kung ano yung kahimtang sa unahan, no? Kaya yun. Pasensya na po talaga kayo, ulitin ko po. Kayo na po talaga yung bahala doon, no? Kasi parang nabablangko din ako, no? So malapit na tayo. Pauwi tayo, pauwi tayo, no? Parang nandito lang talaga, no? Pero hindi tayo sigurado kung taga rito ba talaga. Magtanong-tanong na lang po ako mamaya siguro, no, makausap ko yung chairman, no? Magtanong ako kung mayroon ba silang ano, pinaghinlaan dito or kakaiba. Pero lahat ng tao dito nakahalubilo ko na, no, napakabait po talaga nila, guys. Siguro dumadaan lang talaga dito yan, no, doon sa bundok. Tapos hindi taga rito kasi kadalasan sa mga ganun, aswang, hindi yan talaga taga rito, mga dayo yan. Siyempre nadaanan nila, yan binabalik-balikan. Kaya Pipilitin natin, no, kahit na sobrang sakit talaga. Ito ngayon, pag magpapahilot ako mamaya, hindi na pwede na 200 yung ibabayad natin kasi malaki itong re-repairan niya sa katawan ko, no? Hihilutin talaga ito kasi grabe yung pagpalo kanina. At mga siguro nasa apat na palo, wala na ako, hindi na, parang lupaypay na talaga ako, wala na akong malay. No, hanggat narinig ko yung boses na yun, parang nananaginip na lang po ako natulog. Tapos yun, biglang bumalik, oh, sakit ang katawan, nanghihina. Yun na, pinulot ko yung cellphone ko. So yun mga ka-hunter, kita-kita na lang po tayo sa susunod nating video kasi nandito na po ako, no, sa sapa, at least nakalabas tayo na safety sa lugar na to. So yun, bye-bye po lang, kita-kita tayo sa susunod nating mga upload na mga video.